Sa Cebu naman, dumagsa rin ang mga deboto at turista sa taunang fluvial procession para sa kapistahan ng Senyor Santo Niño de Cebu. May live report ang aming Cebu-based journalist na si Dale Israel. Dale, gaano karami ang nakisali riyan?
PitSenyor Mai, ayon kay Police Brigadier General Anthony Aberin, hepe ng Central Visayas Police, mahigit dalawang libong katao ang nakibahagi sa fluvial procession, kabilang na yung mga sakay sa mga barko at pati na rin yung mga nakaabang sa dalampasigan at mga pantalan sa pagdaan ng imahe ng Santo Niño. Para naman kay Father Ayon Miranda ng Basilica Minore del Santo Niño, masaya sila na tagumpay na naidaos ang fluvial procession kahit paman mahigit sa inaisa, uh, inaasahan ang dami ng tao kanina. Para, pero mga ilang minuto pagkatapos ng fluvial procession, may naitala ang Philippine Coast Guard na pagtaob ng isang motorbangka matapos mabangga ng isa pang bangka bago ito dumaong sa Baywalk sa gilid ng dating Malacanang sa Sugbo. Ayon kay P C G, uh, P C G Cebu Station Commander Mark Larsen Mariano, nailigtas naman ang apat ng sakay ng naturang bangka. Pagkatapos ng fluvial procession, dinala ang imahe pabalik sa Basilica sa isang prosesyon na inabangan din ng libu-libong deboto na karamihan ay may bitbit na replika ng Santo Niño. Makikita mo talaga, May, sa mga mukha ng mga deboto ang saya. May iba pa ngang nagbibigay ng libreng food packs at tubig sa mga dumadaan sa kalye bilang panata sa Santo Niño. Balik sa iyo, May.
Dale, kumusta naman ang traffic sa syudad? Balita namin maraming mga road closure at rerouting.
Tama, May. Actually, bumper to bumper ang traffic sa city proper ng Cebu City pagkatapos ng fluvial procession. Pagsapit ng alauna kanina, mas tumindi pa ang traffic nang magsimula naman ang solemn procession kung saan ilalabas muli or inilabas muli ang Santo Niño sa mga lansangan ng Cebu City. Tapos na ang prosesyon bago mag alas singko kanina, pero ang pero yung mga gusto pa rin pumunta sa Basilica maging handa sa paglakad ng ilang kilometro, lalo na sa pag-uwi ngayong gabi. Medyo mas matraffic pagkatapos ng prosesyon at kakaunti na ang uh, kakaunti din ang mga bumibiyahe na pampublikong sasakyan dahil sa traffic. Samantala, tila sumang-ayon din ang panahon sa kapistahan dito sa Cebu. Kung gaano kaulan sa ibang bahagi ng bansa, ganito naman kainit buong umaga at hapon dito sa Cebu. May ilan nga bang uh, may ilan ngang mga deboto na nagsasabing isa ito sa milagro ng Santo Niño na maganda ang panahon sa kanyang kapistahan. Balik sa iyo, May.
Maraming salamat, Dale Israel, live mula Cebu. Abangan.